Oh ha? Hi guys! Ayan oh. Wala kasing lalaki dito guys, kaya kami-kami na lang dito ang nagre-repair ng aming bubong kasi bumagsak na yung kisame na yan dahil sa mga pusa. May pusa din sa loob. Sobrang lambot na yung ano, yung ceiling, yung kisame, sobrang lambot kaya hinarangan namin ng plywood para di bumagsak yung kisame. Katulad nito oh, nilagyan namin ng ano ng ng ni, pinakuan namin ng ano uh, kawayan. Kasi malambot na kasi yung kisame na yun dahil nabasa ng ulan yan talaga noong ano, Odette. Lumambot na. Ganyan. Kaya ito naman ang lumambot kaya.
Lansang.
Ha?
Lansang.
O yan ang aming panday oh. Yan oh. Buti may mga plywood kami. Marami pa kami papandayin guys. Pati yun, tatapalan namin ng plywood. May, may butas din da, nabasa ng ulan ng Odette nga. Ang daming nasira dito. O, di ba? Kung kaya nyo mga lalaki, kaya din namin. Kaya din namin magpanday. Hmm. Yun nga lang guys, tagpi-tagpi na. Wala na eh. Ito, ito kulay na to. Bagong tagpi lang yan. Kasi nabulok yung kisame na to. Kaya plywood na yan. Ibang, kaya iba ang kulay niyan. Hmm. Hmm. Tapos na doon. Yan na. Tapos na rin sa gitna. At ito na. Ito na yung last. Mm. Mm.
This one.
Last one. Panday. Ang panday.
Okay.